Magandang umaga nga pala mga idol. Dito nga pala ngayon tayo sa palengke. Antay-antay tayo ng pasahero. May baha nga pala ngayon dito sa palengke pero hindi naman po mataas. Dito nga pala tayo sa Letre, mga idol. Gatid tayo ng pasahero. Sa may bandang kanan ko, Fisher Mall dyan mga idol. Flyover nga pala. Pag dumiretso ka dyan mga idol, yun yung papuntang monumento. Ito nga pala yung Malabon City Square Robinson mga idol. Sakop na to ng barangay, hati pala to dito, Barangay Lungos tsaka Tonsuya mga idol. Pabalik na tayo ng bayan ng Malabon. Maghatid tayo ng pasahero sa Fisher Mall. Hindi nga pala natin na-videoan mga idol kasi ayaw magpa-video dun ng pasahero. Hindi ko alam kung anong street to dito mga idol. Traffic dito ah. Ay, hindi pala matraffic. May nag-U-turn na jeep, kaya pala nag-traffic mga idol. Lusot tayo dun. Tonsuya na to dito mga idol. Pinauna ko na yung motor. Tapos yung kabila Lungos pa rin. Yung bandang kaliwa ko, yun yung Barangay Lungos. Tapos yung kanan, Tonsuya mga idol.
Overtake tayo dito sa jeep mga idol. Nakita tayo ng tulay dito mga idol. Puntang, pag dinaretso mo to mga idol, puntang City Hall ng Malabon. Ayan, tanaw na dito yung City Hall mga idol. Dito na nga pala ulit tayo sa sentro ng Malabon mga idol. Barangay San Agustin to, tapos dito sa kabila, sa kaliwa, Barangay Tañong. Maraming mga bangko dito sa Kabahan. Tsaka mga kainan din. Fast food mga idol. Iikot nga pala tayo mga idol.
Hanap tayo ng pasahero. Baka sakaling makadampot tayo ng pasahero, mga idol. Hanggang dito na lang po itong vlog ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo. Huwag niyo naman pong kalimutan subscribe, paki-like, paki-share, pakipindot na rin po yung bell para updated po kayo lagi sa mga vlog ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.